Disclaimer, ang mga presyo at specifications na inyo pong makikita sa video na ito ay pawang gabay lamang para sa mga mamimili. Maaari din pong mag-iba ang mga presyo sa kahit na anong oras without prior notice at nakadepende na rin po sa mga shop o showroom na inyong nais puntahan. Maraming salamat po.
Magandang araw mga repa! Ikaw ba ay nagbabalak bumili ng motor ngayong taong twenty twenty-five? At hanggang sa mga sandaling ito ay hindi ka pa rin makadesisyon kung anong motor ang gusto mong mabili? Well, naiintindihan kita repa dahil alam kong gusto mong wag masayang ang iyong pinaghihirapan na salapi at alam ko rin na karapat dapat sa iyo ang isang motor na dekalidad at maaasahan. Sa video na ito, tutulungan kita mabigyan ng idea pagdating sa mga makabagong motor na nailabas o ilalabas pa lang ngayong umpisa ng taong twenty twenty-five. So tara na mga repa, ilarga na natin to. Ang una sa listahan ay ang twenty twenty-five Yamaha N MAX. Ang motor na ito ay mayroong single cylinder four-stroke full valve liquid-cooled S O H C engine o single overhead cam at mayroong displacement na one fifty-five c c. Ito ay kaya mag-produce ng fifteen point one horsepower sa eight thousand R P M at maximum torque naman na thirteen point nine newton meter sa six thousand five hundred R P M. Ang tangke naman nito ay kaya maglaman ng seven point one liter. Naka-liquid cooled naman ang cooling system nito kaya panatag ka na kayang-kaya ng makina nito maski sa mga long ride na biyahe.
Nice.
Ang twenty twenty-five Yamaha N MAX one sixty ay sumusukat ng seven hundred forty millimeter ang lapad, may taas na one thousand one hundred sixty millimeter at haba na one thousand nine hundred thirty-five millimeter. Ang seat height naman nito ay seven hundred sixty-five millimeter at may bigat na one hundred thirty-one kilogram. Naka-electric start option na rin to mga repa at fuel injected, so talaga namang matipid ito sa gasolina. Meron itong sukat na gulong sa harapan na one ten by seventy R thirteen at sa likuran naman na one thirty seventy R thirteen. At naka-tubeless na rin ang mga gulong nito mga repa. Naka-unit swing naman ang rear suspension nito at telescopic fork sa front suspension. So sigurado ka sa smooth na smooth na ride kahit sa mga malulubak na kalsada. At siguradong masisiyahan ng iyong jowa dahil sa komportableng biyahe.
<laughs> Yeah, boy.
Pagdating naman sa security at safety nitong motor na to, ay meron itong A B S, engine check warning, pass switch, at shutter lock. Naka full digital na rin ang odometer nito, fuel gauge, at speedometer. Kaya sigurado namang kitang-kita mo ang console display nito kahit sa gabi at sa umaga. Parehas na rin naka-L E D ang headlamp nito at tail lamp. Tsaka meron na rin itong indicator light at adjustable headlights. Parehas na rin naka-disc brake ang harap at saka likod nito mga repa. Kaya sigurado namang kapit na kapit ang preno nito kagaya ng pagkapit sa'yo ng jowa mo.
Are you serious?
Ang susunod sa listahan mga repa ay walang iba kundi ang Honda P C X one sixty A B S twenty twenty-five. Ang Honda P C X one sixty twenty twenty-five ay mayroong single cylinder water-cooled four-stroke O H C engine at may displacement na one fifty-six c c na kaya mag-produce ng fifteen point eight horsepower sa eight thousand five hundred R P M
Damn!
at max torque naman na fifteen newton meter sa six thousand five hundred R P M. Parehas na rin naka-disc brake ang front at rear brakes nito mga repa at kayang magkarga ng eight point one liter na gasolina sa isang full tank. Parehas na rin naka-digital ang speedometer at trip meter nito na sigurado namang klarong-klaro mong makikita kahit sa maliwanag o sa madilim na lugar.
Nice.
Ang fuel supply naman nito ay naka-fuel injection at naka-full transistorized ignition. C V T ang gearbox at merong bore na fifty millimeter. Ang Honda P C X one sixty twenty twenty-five ay merong lapad na seven hundred forty millimeter, may haba na one thousand nine hundred thirty-five millimeter at taas na one thousand one hundred five millimeter. At meron din itong ground clearance na one hundred thirty-five millimeter. Ang motor na ito ay bumibigat naman ng one hundred thirty-two kilograms. Ang mga ilaw naman nito ay naka-L E D na mga repa, kagaya ng headlight, taillight at turn signal light. At meron din itong low fuel indicator. Pagdating naman sa suspension, ito ay naka-telescopic sa harapan at unit swing type sa likuran. At parehas na rin naka-disc type ang preno nito sa harap at saka sa likod mga repa. Kaya naman siguradong panatag ka, nakakapit ang iyong mga preno kapag ikaw ay bumabiyahe. Ang mga gulong naman nito ay may sukat na one ten by seventy R fourteen sa harapan at one thirty by seventy R thirteen sa likuran. At lahat ng ito ay naka-tubeless mga repa. Pangatlo sa listahan ay ang twenty twenty-five Yamaha Lexi one five five. Ang motor na ito ay merong displacement na one fifty-five point nine c c at may makina na single cylinder four-stroke S O H C o single overhead cam engine na kaya mag-produce ng fifteen point one five horsepower sa eight thousand R P M at torque naman sa fourteen point two newton meter sa six thousand five hundred R P M. At ang Lexi one five five ay merong kapasidad na four point two liter sa isang full tank. Ayon sa ating research, ang Lexi one five five ay kayang mag-top speed ng one hundred ten kilometers per hour. Naka-liquid cooled na rin pala ito mga repa. Kaya naman panatag ka sa performance nito kahit sa mga malalayong biyahe.
Oh!
Ito ay naka-belt drive at meron siyang single dry clutch. Pagdating naman sa dimension, Ito ay merong haba na one thousand nine hundred seventy millimeter, may lapad na seven hundred twenty millimeter at taas na one thousand one hundred thirty-five millimeter. Ang seat height naman nito ay seven hundred seventy millimeter. At ang motor na ito ay bumibigat ng one hundred eighteen kilograms. Pagdating naman sa fuel at ignition, ito ay merong ignition system na T C I, start option na electric, at fuel injection na fuel supply system. Ang mga gulong nito ay sumusukat ng one hundred by ninety R fourteen sa likuran at ninety by ninety R fourteen sa harapan. At parehas na itong nakatubeless mga repa. Pagdating naman sa suspension, ito ay naka-unit swing sa rear at telescopic fork sa front. Kaya naman panatag ka sa komportableng biyahe. Pagdating naman sa safety and security, ito ay naka-A B S, may engine check warning, may side reflectors, pass switch, at shutter lock. Ang Lexi one five five ay fully digital na ang console mga repa, kagaya ng odometer, fuel gauge, tachometer, at speedometer. Meron din itong accessory outlet, adjustable headlights, at parehas ng naka-L E D ang headlamp at tail lamp.
Oh my God! Wow!
Pagdating naman sa preno, ito ay naka-disc brake sa harap at drum brake naman sa likod. Ang pang-apat sa ating listahan mga repa ay ang twenty twenty-five Honda A D V one sixty. Ang Honda A D V one sixty ay mayroong makina na single cylinder four-stroke liquid-cooled S O H C engine at meron itong one fifty-seven c c na kaya mag-produce ng maximum power na fifteen point eight horsepower sa eight thousand five hundred R P M at maximum torque naman na fourteen point seven newton meter sa six thousand five hundred R P M. Ito ay naka-fuel injected at eight liter fuel tank capacity sa isang full tank. At ito ay meron napakataas na fuel consumption sa forty-five kilometers per liter. What? Napakatipid ito mga repa at talaga namang napakasulit ng iyong paggamit sa motorsiklo na ito. Ang Honda A D V one sixty ay mayroong sukat na seven hundred sixty-three millimeter na lapad, one thousand nine hundred fifty millimeter na haba at taas na one thousand one hundred ninety-six. At ito ay bumibigat ng one hundred thirty-three kilograms. Ang mga gulong naman ito ay sumusukat ng one thirty by seventy R thirteen sa likod at one ten by eighty R fourteen sa harapan. Parehas na rin nakatubeless ang mga gulong nito mga repa.
Ang mga suspension naman nito ay telescopic fork sa front at twin sub-tank sa rear. Kaya naman, sobrang komportable nito mga repa, na para ka lang nakapatong sa kutsyon habang bumabiyahe.
<laughs> Yeah, boy.
Ang motor na ito ay merong safety and security features na A B S, pass switch, engine check warning, at meron na rin itong anti-theft alarm para siguradong hindi makukuha basta-basta ng may mga masasamang balak sa iyong motorsiklo.
Nice.
Naka-digital display na rin ang odometer, fuel gauge at speedometer nito mga repa. Pagdating naman sa mga ilaw, ito ay parehas na naka-L E D sa headlamp at tail lamp. Meron din itong indicator light at adjustable headlights. Pagdating naman sa braking system nito mga repa, ay parehas nang naka-disc brake ang harap at saka likod. Bago ko ibigay ang panghuli sa ating listahan mga repa, ay gusto muna kitang pasalamatan kung ikaw man ay nakaabot sa punto na ito. At kung nagugustuhan mo ang mga topic sa video na ito, ay inaanyayahan na rin kitang mag-subscribe at i-like ang video na ito, repa. Maraming salamat sa iyong suporta. At nandito na nga tayo sa panghuli sa ating listahan. Walang iba kundi ang Yamaha Aerox Alpha Turbo. Ang Yamaha Aerox Alpha Turbo ay merong single cylinder four-stroke liquid-cooled S O H C engine at meron itong displacement na one fifty-five c c na kaya mag-produce ng maximum power na fifteen horsepower sa eight thousand R P M at maximum torque na fourteen point two newton meter sa eight thousand R P M.
Damn!
Ito ay merong clutch type na dry, centrifugal automatic. At higit sa lahat, ito ay naka-fuel injected na rin mga repa. At ang fuel tank capacity naman nito ay five point five liter. Ang sukat ng motor na ito ay seven hundred ten millimeter ang lapad, one thousand nine hundred eighty millimeter ang haba, at one thousand one hundred seventy millimeter ang height. At ito ay bumibigat ng one hundred thirty kilograms at may seat height na seven hundred ninety millimeter. Ito ay mayroong T C I na ignition system at electric na start option. Ang mga gulong naman nito ay sumusukat ng one ten by eighty R fourteen sa harap at one forty by seventy R fourteen sa likod. Ang Yamaha Aerox Alpha Turbo ay nakatelescopic fork ang suspension sa harap at unit swing naman sa likuran. At talaga namang maibibigay nito ang komportableng biyahe kahit sa long ride.
<laughs> Yeah, boy.
Pagdating naman sa safety features, ito ay naka-A B S, may pass switch, engine check warning at side reflectors. Naka-digital na rin ang console nito mga repa kagaya ng odometer, fuel gauge at speedometer. Meron na rin itong trip meter, side stand indicator at tachometer o yung R P M gauge. Kaya naman, lahat ng impormasyon ay makikita mo na dito sa console nito mga repa. At wala ka nang hanaping iba.
Nice. Parehas na rin naka-L E D ang tail lamp nito at saka headlight. Meron na rin itong indicator light at adjustable headlights. At pwede ka na rin mag-charge gamit ang accessory outlet. Kaya naman hindi ka mag-aalangan o kakabahan na ikaw ay malolobat pagdating sa mga gadgets. Ang braking system naman nito mga repa ay parehas ng naka-disc brake ang harap tsaka likod. Kaya naman kapit na kapit ito sa bawat piga mo ng preno. So ayan na nga mga repa, ang ating listahan sa mga inaabangan at bagong modelong mga motor ngayong umpisa ng taong twenty twenty-five. Sana ay naibahagi ko sa iyo ang mga basic na specifications sa bawat motor na ating nabanggit para magkaroon ka ng idea. Meron ka na bang napupusuan sa ating mga nabanggit na limang scooter bikes? Paki-comment naman dyan sa ating comment section at kung bakit sa tingin mo ayan ang dapat mong bilhin na motorsiklo at kung ano ang iyong nagustuhan. Maraming salamat Repa at kita ulit tayo sa susunod na video. Alright! Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!